What's up mga Lods? So ayan, may share lang ako sa inyong tutorial. Para ito rin sa mga mahilig mag-post ng stories sa kanilang mga Facebook, okay? Alam nyo ba Lods, pwede nyong malaman kung sino-sino yung mga nag-i-stalk ng stories nyo at profile nyo sa Facebook, okay? Hindi nyo man siya friend or friend nyo siya sa Facebook, okay? Pwede nyong malaman kahit yung mga nag-stalk sa last stories nyo, mga nakarang araw, nakarang linggo, pwede nyong malaman, andun pa rin yun, hindi yun mawawala, okay? Hindi nyo man siya friend or friend mo, okay? Dito sa tutorial ko, Lods, tuturo ko sa inyo kung saan nyo yun makikita at kung paano nyo tatanggalin yung mga stalker na yun na hindi mo friend sa Facebook, okay? So, follow nyo lang tong tutorial ko at masusundan nyo to, okay? Bago tayo magsimula, sana masuportahan mo yung ating YouTube channel, VarTin TV, at meron din tayong Facebook page, Oragon TV. Marami tayong tutorial dyan at sana ma-visit mo yung ating mga video dyan, okay? At huwag kalimutang masuportahan yung ating channel. Sana ma-like and subscribe mo at sana ma-share mo sa mga friends mo, Marites, okay? So dito Lods, ang gagawin lang natin para mahanap yung sino yung mga nag-i-stalk na yun sa stories nyo or sa profile nyo, open lang natin ang Facebook siyempre, di ba? Tapos, pag andito tayo sa ating Facebook, punta lang kayo dito sa tatlong slash na yan, ha? Click mo yung tatlong slash na yan. Tapos dito, pag andito na kayo sa inyong menu, scroll up nyo lang. Tapos, punta kayo dito sa setting and privacy. Ayan. Tapos, pupunta kayo dito sa setting. Ayan. Tapos, Lods, hindi lahat ng setting and privacy ay pare-parehas, okay? So, ang iba, depende kasi yan sa location, kaya naiiba yung setting natin. At ang iba naman, depende sa update ng Facebook natin sa ating device, okay? So, dito, hahanapin ko lang yung aking stories, okay? Hanapin ko lang yung aking stories. So, dito ang stories ko, nandito sa audience and visibility. So, kung wala sa inyo, Lods, dito, hanapin nyo na lang dyan kung saan nakalagay sa inyo. Basta ang hanapin nyo ay yung stories nyo, okay? Tapos, pupunta lang ako dito sa stories. Kadalasan naman, andyan yung sa audience, okay? Open lang natin tong stories na yan. I-click lang natin yan, ayan. Tapos, lalabas tong stories setting natin. Ang gagawin lang natin, punta lang tayo dito sa stories privacy, ayan. Tapos, pag andito na kayo sa stories privacy, click mo lang tong custom na yan, okay? Yung bilog na yan. Tapos, dito Lods, lalabas dito yung mga friends mong nag-i-stalk ng mga profile mo at mga stories mo, okay? Yan, lahat mo yan, friends, okay? Yung mga nag-i-stalk ng mga stories mo. So, dito Lods, paano nyo malalaman kung sino-sino yung mga nag-i-stalk na hindi mo friends, okay? Ang gagawin nyo lang, may trick dyan. Ang gagawin nyo lang, i-swipe mo lang siya pa kaliwa, okay? Pakaliwa ang swipe mo, okay? Yan. Ayan. So, dito, pag swipe mo siya pakaliwa, lalabas yung mga nag-i-stalk na mga profile nyo at stories nyo na hindi mo friends sa Facebook, okay? Ayan, lahat yan, hindi mo sila friends sa Facebook. So, ganun lang, Lods, para makita nyo kung sino yung mga nag-i-stalk na hindi mo friends or friends na nag-i-stalk ng profile nyo sa Facebook or stories nyo, okay?
So, ngayon naman, kailangan natin tanggalin ang mga stalker na to sa ating mga stories or Facebook profile, okay? Paano ba siya tanggalin? Kasi dito, Lods, pag click mo yan, hindi siya delete, okay? Yung box na yan. Akala nyo delete yan, hindi yan delete, okay? Yan ay tag. So, pag once na click mo yan, ibig sabihin, itag mo siya doon sa stories mo, okay? Or sa bawat stories mo. So, wag nyo itong itag sa bawat stories nyo, wag nyo yung i-check kasi pag nag-stories kayo, matatag nyo yan, okay? Ngayon, i-delete natin siya, tatanggalin natin siya dito sa mga nag-i-stalk. Okay? Para hindi makita ng mga jowa nyo na nag-i-stalk pala yung mga crush nyo. Ayan. So, dito, halimbawa, ayan, shout out sa inyo lahat, kung sino man kayo, salamat sa pag-stalk. So, dito, kailangan sauluhin nyo yung pangalan ng Facebook na yan. Okay? Halimbawa, ito. Ayan, Bing Im Abo. Ayan, okay? So, dito, ang gagawin ko lang, Lods, magbabak lang ako, okay? Ayan. Magbabak lang ako. Tapos, open Facebook ulit. Tapos, ang gagawin ko lang, isi-search ko lang dito, okay? Yung stalker na yun na andun sa kuyan ko. Ayan. Ayan. Di ba yan yung kanina, di ba? So, ang gagawin ko lang, i-click ko lang yan. Tapos, ibablock ko lang siya, okay? So, dito, paano siya i-block? Punta lang tayo dito sa tatlong slash, tatlong dot na yan. Ayan na, okay? Tatlong dot na yan. Tapos, dito, i-block nyo lang siya, okay? Ayan, i-block nyo. Block nyo.
A few moments later.
After natin siya, Lods, i-block, balik lang tayo sa ating Facebook, okay? Ayan. Open lang natin ang Facebook. Tapos, punta lang tayo dito sa tatlong slash na yan. Tapos, balik lang tayo sa setting. Tapos, sa setting ulit. Ayan. Tapos, hanapin lang natin yung audience, invisibility, or stories nyo, okay? Tapos, stories. Tapos, tsaka pala, Lods, remind lang, okay? Pag once na na-block nyo na, hindi agad-agad yan mag-update, okay? So, kailangan nyo magantay at least 5 minutes bago mag-update yung setting dun, okay? So, bago siya mawala dun. So, pag binlock mo siya, tapos bumalik ka agad dun sa taong yon para tingnan kung nawala na siya doon, hindi agad-agad siya mawawala, okay? So, mas maganda magantay kayo at least 5 minutes. So, dito, balik lang tayo ulit sa ating privacy stories, ayan. Tapos, punta tayo sa custom, okay? Tapos, swipe natin pa kaliwa. So, kung mapapansin nyo, Lods, wala na siya, okay? So, pwede nyo siyang tanggalin lahat. So, isa-isa nyo lang, i-block siya. Tapos, ang gawin nyo, Lods, pag nawala na siya dyan, i-unblock nyo na lang siya, okay? Pag once na in-unblock mo na siya, hindi na siya babalik dito. Mawawala lang siya dito, okay? So, babalik lang tayo. Ipakita ko lang sa inyo na binlock ko siya, okay? Ayan, blocking. Tapos, ayan, kung makikita nyo, Lods, ayan, naka-block siya, di ba? So, ang gagawin ko, i-unblock ko lang siya, ayan. Ayan. Tapos, dito, Lods, babalik lang ako doon. Ayan, setting. Tapos, stories. Ayan, stories. Tapos, privacy. Tapos, custom. Tapos, isa pa kaliwa. So, hindi na yun, Lods, babalik kahit i-unblock mo na yan, okay? Ganun lang pagtanggal ng mga nag-stalk sa inyong Facebook. Okay, Lods? So, sana tulungan ko kayo. At bago matapos ang video na to, sana masuportahan mo yung ating channel. At kung may katanungan ka, mag-comment ka sa ating comment section ng video na to, Lods. So, hanggang sa muli, much love. God bless.